Hello guys, so nandito tayo ngayon sa may Northpoint Providence Center. Yan, mula dun sa market na yon. Yan, mula dyan sa market na yon. Pupunta po tayo ngayon sa Victoria Harbour. Yan. So, yun po yung way going here to Victoria Harbour. So, shortcut po ito sa aming lugar. So, kung makikita nyo po ito, Coffee Academics. Ito yung way papunta rito sa may Victoria Harbour. Samahan nyo ako guys. Tayo ay mamamasyal dito sa Victoria Harbour para maipakita yung bagong bukas dito na Victoria. So, dadaan po tayo ngayon dito sa park. So, daanan nyo yung playground. So, mula po dun sa tramway, pag sumakay kayo ng Northpoint Tramway, baba lang kayo dyan. Tapos, pagbaba nyo straight lang, going here to Providence Center. Napaka-easy lang. And then, so yan ang playground. Paikot po ito ng mga residential area here sa Providence Center. And then, papasok po tayo dito. Pwede din dumaan sa kabila sa may North Harbor. So, tatawid lang po tayo dito sa may residential area para makarating kayo dito sa labas. So, yan guys. So, itong area nito is ginawa ito noong dumating pa ako. So, naka-close down. So, yan. Meron po ditong via Provident Garden, Fortress Hill MTR Stations. Kung paano yung way. Directions. East Coast Park Precinct Phase 1 and Northpoint MTR Station. And pwede din po sa MTR or tramway, Java Road. Ayan. Pwede po kayong bumaba dyan para mas easy yung pagpunta dito sa Victoria Harbour. So, let's go there. Eto na guys. Amoy dagat. Before is talagang sarado yan.
So ito po yung way is going to Causeway Bay, Kowloon, Central. Ang nasa itaas pong tulay, going to Central, going to Kowloon City. So dito na tayo, guys. Oh, maraming <laughs> sa gitna dito, mayroon pong nagfi-fishing, pwede rin yatang bicycle. Ayan. Providence Center. At yung kabila na yun ay Kwun Tong. Yeah, Kwun Tong. And that area is North Harbor at saka Pier, Little Pier. So, dito po tayo directions, guys. Sa direction tayo pupunta going to Wan Chai or Central. We just take a look here. So, maraming naka-stay rin dito. Magandang umupo dito. Hindi naman siya masyadong maingay. At maybe on summertime, mas maganda rin kasi medyo mahangin. Ayan. At meron dito, I think, Wi-Fi. Tingnan natin kung may Wi-Fi dito or what. Preparing extensions. Hello? Ano po ito? Charger. Ah, okay. Pero hindi pa siya. Working pa siya. Bagong bukas. Ah.
iPhone siguro yung sa'yo, di ba?
Hindi pa naman. <laughs> So ito, preparing pa lang. Kailan to binuksan, ate?
Hindi ko alam, parang Before
1 week na? Chinese New Year. Hanggang saan to?
Papuntang Little Dubai.
Ah, okay. So, <laughs> maglalakad ako Little Dubai.
Video ka, no?
Oo. Yan po. Follow kayo. Follow, follow.
Hello.
Hi, yan po. Diyan si ate.
Sa taga Iloilo. Sa Bakit Iloilo.
<laughs> Iloilo daw. Ilongga man. Dito po kayo nakatira?
Diyan sa likod.
Ah, talagang lapit. So, yan guys. Oo. Si ate Susan at Ate Lu.
Susan. Ate Lo.
Follow niyo po ako ha.
Ano
Ay, antay niyo yung video natin dyan.
Para makita namin.
So, dito lang sina ate, kabilang side. At dito sila nagtatambay. Maganda siguro din dito pag summer. Yan, punta na ako doon ha. Thank you. Bye-bye.
So, merong preparation silang para sa wifi, guys. So, yan, maganda. Kasi meron silang upuan going straight there. Tapos, meron ditong, yan, preparing ng wifi. Maganda. Summer. So, magandang encourage yung mga hanggang Little Dubai daw to. So, hindi totoo na hanggang Central ang ending nitong area. So, dito pa lang guys, oh, ang ganda nung ano niya, very soft. Yan, very soft kasi ano, laruan ng mga bata. Ayan oh, laruan siya ng mga bata. At kitang-kita rin dito yung Kai Tak. Nice. So, yeah. Move it. We're going to move. Hello. Medyo mahangin pa rin, pero nice lang to playground. Pwedeng mayroon silang pwedeng exercise. Wow. Eh, may walk. May dog din, no? So, ito na yung likod ng school. Dito sa may secondary school. Pwede mag-jogging, pero bawal yata ang bicycle dito. Pero pwede lang siyang mag-jogging. At meron something, meron dito ang naka-stay. May information. So hanggang Little Dubai daw to, guys. So, yeah.
Malawak, malinis, well-maintained. Tapos they just only open last before Chinese New Year. So maganda rin magstay dito pag night time. So may very colorful yung bawat dingding mo. May lumalabas na sana. Ang ganda. So dito tayo. Picture tayo dito guys na parang Titanic. Taranan, sarirararan. Walang taong. So yan guys, nandito na tayo ngayon sa may Fortress Hill. Diretso pa rin tayo ng lakad. At tayo po ay umupo saglit at pahinga. So ibig sabihin maganda rin dito magstay. Talaga. Kapag may sa hapon. Okay, so maganda yung idea yung ginawa dito kasi marami talagang yung lalakad. Pero I think cute, dalawang dog. Victoria Harbour. So ito nga po, diretso siya sa may Little Dubai, pero hindi na po tayo diretso doon kasi masyadong mainit na. So babalik na po tayo sa may mismong North Harbor kung saan ay doon tayo nagsimula sa may shopping arcades. So yan guys. So ito po yung kabuuan ng Victoria Harbour dito sa may seaside, sa may North Point, between North Point and Fortress Hill. At mula po sa may Little Dubai, pwede pong i-continue walking here at sa may pier din dito sa may North Point.
Maganda po ditong mag-sightseeing. At yung nasa itaas po yan, daanan po yan ng mga sasakyan going to Central at papuntang diretso na rin sa Kowloon City. So nandito po tayo sa may ibaba. So katulad ng sa Tsim Sha Tsui, meron din pong ganitong Victoria Harbour. So yeah. Hindi na po tayo lalayo at para lang makapunta sa tabing dagat sa may Tsim Sha Tsui, sa may clock tower. So dito pa lang ay sulit na sulit na yung pag-stay dito. Sulit na sulit na. Yun lang. Depende yan sa weather kasi ngayon ay winter. Pero I don't know kung summer is ganito ka sweet or ganito ka ganda ng panahon na mayroong kaunting hangin. I think pag summer siya, sa gabi lang talaga maganda. At depende yun sa simoy ng hangin. May bench lang siya talaga. Mayroon lang talaga siyang mga upuan sa gilid na pwedeng umupo. Pero pag summer na ganito, wala. Grabe ang ano nito. Grabe ang init. So pwedeng sa morning, pwedeng maumupo at magpainit para lumakas ang katawan at mag-jogging ng back and forth mula sa Northpoint hanggang Victoria Harbour. Thank you. Alright. So, mayroon silang sports. Running, run sports. So, dito tayo sa gilid para hindi tayo mabangga ng mga tumatakbo. So, ginawa nilang field track din to. Sorry.
So, ang way natin guys is going to North Ferry. Galing tayo doon sa kabila, sa may side ng malapit sa may Little Dubai. So, North Ferry po yung ating way. Sa may Providence. May nakita ko dito guys, isang lady. Yan. Yeah, di ko po maintindihan kung ano yung nakalagay sa silence. Japanese. Ayan. Dito po siya. Hello!
Hello.
Understand what is this?
Ah, this sentence means do you want your heart or your mind to be silent?
Ah, okay.
Do you know the method?
What you call that? Meditation?
Ah, yeah.
Something like that?
Yeah. Do you want to try with me?
<laughs> How many minutes you meditate?
Maybe 3 minutes.
3 minutes. Okay.
Okay.
I will sit <laughs> down.
Yes, if you can feel.
Yeah.
You are with your friends now?
Oh, no.
No. Okay.
I just only took some videos.
Video. Okay.
Is that okay?
Yes, if you feel okay, you can. You want to hold your phone?
Oh, no, no, no.
Okay.
Maybe I put on the...
Okay.
And
Safe place.
So, you're doing this for
For myself and for the community.
community? So, yun guys, nag-join tayo dun sa kanya kanina para samahan siya sa kanyang silence meditation. So, okay naman, nakaka-relax. At tuloy pa rin tayo sa ating paglalakad. At ito yung mall entrance. So, sa likod po tayo ng mall Harbor. Papunta po tayo ngayon sa may kabilang side. Parang nakita ko yung makopa na yan. Ah. Tuloy-tuloy lang tayo. Yan. Hanggang dulo na yan guys. Hanggang dulo yan yung walk area.
And then sa kagandahan din dito is mayroong siyang refill water. Refilling water. Yan, free siya, free. Cold. Nice na itong area na to before. Yan, mula doon hanggang dito. Nang dumating ako 1998. So, itong lugar na to, wala pa yang. Wala itong mga residential na to. Wala yang mga shopping arcades na yan, na hotel na yan. Wala yan. So, ang kabuuan ng lugar na to is station po ng bus station. At syempre yung mga garage din, yung mga parking area na open instead na sa loob siya. So, buong area po nito is parking area and bus stations na ngayon ay inilipat na po nila doon sa ilalim ng residential area dyan. So, malaki din po yung space na yan. Inilagak na po yan nila doon kasi may bubong na. So, itong kabuuan na to talaga guys is wala. Wala kang makikita dito kundi puro mga sasakyan, mga lumang sasakyan na patapon na. At yeah, ganun. So, pero ngayon sa mahabang panahon na almost 2 decades, ayan, ito na yung kinalabasan niya. Diba? Napakalaki ng pagbabago. Kaya nakita ko yung pagbabago nitong